I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na marami ngang projects at endorsement na nakaabang para sa ating Donny at Belle Mariano. At ngayon nga guys, itong ating Donny ay may P G T at ito namang ating Belle ay may movie. At ito nga lang guys ang naging pahayag ng ating Belle Mariano patungkol dito na talaga namang pinag-uusapan na.
My own. And yeah, I would say it's growth.
Kasi yung ibang fans nyo kinakabahan na baka mamaya mag-solo-solo na, hindi na bumalik ang DonBelle.
Grabe naman kayo.
At ayon nga sa ating Belinda ay talagang parte nga lang ito ng growth nila together ng ating Donny Pangilinan na kahit nga hindi sila magkasama sa mga projects at endorsement ay alam naman natin kung paano nga sila magsuportahan. Kagaya na lamang ng pagsuporta nila sa bawat isa na talaga namang natuwa nga ang maraming bablis dito. At syempre sa pagbabalik nga ng ating couple sa ilang mga projects together ay talaga namang inaabangan na ng maraming bablis. Kaya naman ngayon ay patuloy pa rin nga ang pagsuporta ng mga bula kahit may mga solo projects at endorsement nga itong ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.